Hi guys, kamusta kayo? Kami heto, kakadating lang namin dito sa bahay. Galing kaming Urdaneta. Meron lang kaming kinuha doon and sumaglit lang kami sa may mall para magpalamig. Pero nung pauwi na kami, ang init ng biyahe. Grabe. <laughs> Kaya ito, papalamig muna tayo dito sa kwarto. Higa-higa lang. So, ito yung mga nangyari kanina nung naggumala kami doon sa Urdaneta. Medyo napaaga nga ng konti ang dating namin dito sa isang mall kanina dahil sarado pa nung kami ay nakarating. Mga 30 minutes lang naman kami naghintay. <laughs> At bago mag-open nga ang mall ay dumating ang mga nag-motorcade. Nasakto pa nga yung punta namin dito dahil naka 3-day sale sila. Pero sadly, wala nga tayong budget para pang shopping kaya hanggang tingin na lang tayo. And may nakita din kaming isa, doggy dog. Ayan, di ba ang cute-cute niya? Hindi ko alam kung anong breed niya yan. Eksaktong 10 o'clock, ayan, nag-open na nga at kami na, pumasok na kami. Ayan, dumiretso agad kami sa Bida Ang Saya dahil nagugutom na ako. Hindi pa naman din ako nag-breakfast nung nagpunta kami dito. And after namin kumain, gumala-gala na kami dito sa loob. And napunta nga kami dito sa may toy section. And alam nyo na, kung kasama si Bunso, syempre, magpapabili at magpapabili yan. Ayan na nga, at nakakita na siya ng kanyang ipapabili, o, di ba? Hindi na rin kami nagtagal doon sa loob dahil baka mas marami pang makita itong si Bunso. Kaya kami ay umalis na rin, bumaba na rin kami. Nagpunta na kami ng basement dahil doon nakapark ang aming sasakyan, no? So, hanggang dito na lang ang aking vlog. Until my next video. Bye!